Alright. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Welcome back sa ating channel. Nandito na naman tayo sa ano natin, no? Sa channel natin mga master. Today is Sunday. At syempre kapag linggo, meron tayong ano, meron tayong lakwatsa. So ngayon po pupunta tayo ng Marilaque at tayo ay makiki ano naman doon. Makikibalita na naman tayo sa mga kaganapan doon sa Marilaque ngayong araw na to. At syempre, tatambay tayo doon sa ano, sa sa Sierra Madre. So maghapon tayo doon ngayong araw na to mga master. Tamang unwind unwind lang. Kaya kasama ko syempre si Biyahe ni Kulot, ang aking O B R. So tingnan natin kung anong mga magiging ganap na naman ngayon sa Marilaque ngayong araw na to, no? As usual, syempre hindi mawawala dyan ang checkpoint. Yan, lagi meron yan kapag weekend. Kasi ano eh, tawag ito, ang dami mga naglalaro kasi dyan kapag weekend. Pero ganun pa rin naman kahit na may checkpoint. Pag umalis yung checkpoint, balik na naman sa dati yung ano, balik sa dati yung ginagawa nila. Wala namang makakapigil dyan sa mga naglalaro dyan sa Marilaque, no? Isa lang ang makakapigil dyan sa kanila kapag sila'y kumalat na, yun lang, wala nang iba. Pero kahit checkpoint o yung mga nagsasaway, wala. Hindi, hindi magpapasaway yung mga yan. Eh, marami na rin tayo kasabay. Oy, oh, racing, oh. Lalamove. <laughs> Aga pa nun, ah. Mukhang may booking, ah. So ayun mga master, kita-kits tayo sa taas. Mamaya-maya sa Marilaque. Ah, maaga pa, alas singko pala na madaling araw. Tama ba? Oo, alas singko. So nandun tayo niya ng mga tingin ko mga alas sais sa ano, sa update ko na lang kayo mamaya kapag ano na tayo, nandun na tayo. Concentrate muna tayo sa pagmamaneho mga master. Mamaya na tayo magkwentuhan. <laughs> May mga big bike kami kasabay mga master, hataw eh. Eh no, yung isa ano eh, yung isa pil na pil eh. Ooh! Sundan natin yung mga big bike. Tumatakbo na pala kami ng one twenty mahigit. <laughs> Oo. Ang tutulin nila oh.
Sila. <laughs> Galit na galit oh. Nangamote na tayo ah. Hanggang Marilaque na to mga master, pag nagkataon. <laughs> Nakakahiya naman sa mga to pag inunahan natin. <laughs> Baka sabihin, kamote tayo. Kaya mo na sila mag-enjoy sa kanilang trip. Sinubukan lang naman natin kung kayang humabol. Kahit papaano naman nakakabuntot-buntot naman, pero hindi dahil sa ano, matulin to motor. Ah, ano lang, dahil mabagal lang sila magpatakbo. Yun lang yun. <laughs> Kahit naka big bike sila. Ano lang, tunog lang. At syempre, hindi pwede magpatakbo na matulin kasi nasa public road tayo. O, dito pa rin tayo magpakita. Nauna pa rin ako sa inyo. Wala din. Kahit anong birit nila, nauna pa rin ako. Ay, dito shortcut. Mabilis dito. Oh. <laughs> Wala na, naiwan na natin yung mga big bike. <laughs> Pero abutan pa rin tayo ng packet ng Antipolo sigurado ako. Tingnan natin kung makakaabot. Sa Marilaque. Ayan, good morning, good morning, good morning! Ang oras ay quarter to six ng umaga. Grabe, napa, napas, napalaban tayo sa takbuhan kanina. Dun sa mga big bike ah. <laughs> Hindi naman tayo ano, hindi naman tayo nakikipagkarera no, pero nahahatak tayo. Alam mo 'yon? Dun sa takbuhan nila, napapasunod <laughs> tayo. Alam, kamote talaga eh. Kamote pa rin kahit papa, kahit anong mangyari no. Pero syempre hindi tayo nakipag-unahan sa kanila kasi matutuli naman sila. Ayan, ang dami nating kasabay ng mga riders no. Maaga pa kasi tayo eh. Hello. O, nandito na po tayo sa may ano. Pakit na tayo ng Marilaque. Ingat-ingat syempre. Marami nang kasabay. Ayan, oh, mga chill ride lang. Oh. Mamaya pa yung mga racing dyan eh. Mga racing riders, mga racing kamote, mamaya pa yan. Hey, ayan mga master, dito na tayo sa Boso Boso. Oy, nagkwentuhan pa sa ano.
Boom! Ayun, di ba? Eh hey, eh hey.
Up, stop muna, stop.
Ayan yung Honda Click eh. Ayan yung kanina pa nagpa-practice. Ayos lang. Dali. Aray! Kanina pa nagpa-practice yan eh. Ay hindi! Tatlong linggo na pala nagpa-practice dito yan. Ay, yan na yung, yan yung nagbabangking kanina sa Manukan.
Oo, sa ano, Manukan. Normal lang pala dito yan.
Oo, oh, normal.
Oh, normal lang.
Hindi, ako, hindi na, hindi na bago sa akin yan eh.
Eto kanina, labas ang tuhod niya ito sa Manukan.
Ano? Oo, may video ko niyan, boy.
Talagang
Sagad-sagad.
sinabihan siya ng ano eh, na, sige, pakita mo kung sino ka. Ayan, nakita na.
Ngayon na. Nakita na kung sino ka.
Wala. Ang maganda, ito na lang ang magandang ano, safe siya.
Bu. Oo, bu.
Hindi malala yung nangyari sa kanya.
Anong, ano mo sa kanya? Anong payo mo sa kanya? Ulit ba, ano?
Ang payo ko sa kanya, mag-Facebook kasi siya.
Galingan niya pa. Oo.
Di ba sunod-sunod yung mga kaganapan dito sa MARILAQUE?
Oo.
Puro binawian ng buhay.
Oo.
Oh, di siya nagpe-Facebook eh.
Ah, hindi niya alam na...
Panay ang tambay niya sa ibang site.
Ayun lang. Anong site kaya yun?
Baka Bimba Banks yung kinapanood niya.
<laughs>
Ala, ayan oh. Gastos siya sa mo sarili niya, motor, tapos sa na-aksidente niya.
Oo. Oo, yari.
So, ano nga muna eh, break time muna ngayon ng mga naglalaro.
Dahil dito sa ano. Puta. Ah, game! Wala na, oh.
Ano yung bali yung ano?
Bali.
Bali yung manibela, tumam tumbling yung motor.
Boy! Buhatin mo na, boy! Ah, sinira lalo. Ah, sinira na, oh.
Napabago-bago lang.
<laughs> One new. Ah, buhat niya. Ah, bit. Ah, ako taga-video. Wala na. So, oh, no, no. Kasa yan, boy. Yan ang sinasabi ko sa inyo dati pa, two thousand, ano pa. Sabi, pag nakuha niyo yung grand pressure rito, pagsisisihan niyo. Sabi niya, sabi niya sa akin, hindi na raw siya babalik.
Hindi, nag, nagtanim din siya doon.
Yari na, oh. Sige, oh. Ay, tanggalin niyo yung ano. Baka may dumulas dito, oh. Ito, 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 baka. Ha? Oh.
Takip ng master.
Oo.
Asan na yun?
Wasa, no? Wasak na.
Ikaw ba, Sergeant, na nakapag...
Nakatagpo yung bata ng mas malupit sa kanyang kamote, no? Andiyan pa sila? Andiyan pa sila?
Andyan pa, hindi pa umalis eh.
Ha?
Andyan pa.
Puta, one hundred thousand hiningi?
one hundred thousand daw eh.
Agoy!
Ayun yung bata na may problema.
Anong yun? Ayan, yan, yan, sir.
Yun, hawakan mo to.
Ayun yung bata.
Agoy!
Patay. Lalagay dun sa ano, sa bag. Ayun na mga master. Yun ang malupit. Bibili akong tubig. Ako, ako na. Ha?
Siguradong comprehensive ang
Ito na nangyari. What is happening? Ah, uh, mga... Minsan, alas diyes, nandito na yan eh.
Oh, tanggal yung ano.
Ayun na. Ganun talaga.
Si Belgat nandun ah.
O, malaki-laki yata ang hinihingi ah.
Wala, trip niya ko lang.
Oh, sa insurance yan, pasok insurance.
Hindi pa lang masyado.
Insurance participation fee. No.
Ano pa eh.
Oh.
Hindi, tutumba lahat yung alak eh. Hindi pa patag eh.
Pasok talaga, papasok talaga sa insurance. Mangyari. No. Tama, pasok. Ganyan naman sa kalsada, di ba? Sa batas. Automatic yan kapag may disgrasya. Insurance, insurance yan. Tapos, participation fee. Magkano ba participation fee ngayon? three thousand?
Depende sa ano.
Oh, insurance, insurance na yan. Red horse lang.
Ay, wala sana si Sarge sa ulo.
Oh.
Sabi ko sa kanya, alis, pabalik-balik oh, naghahanap ko ng ano.
Pang-apat.
Hindi, sa manukan, binibilangan na namin yan. Tangina, kakalat.
Ayan siya.
Oo, oh, kakalat to.
Ah, galing na pala siya doon. Ay, ibig sabihin talaga, kinukuha niya yung mga skinita.
Oo. Hindi, hinahanap niya talaga yung kung saan.
Ako talagang walang paparating.
Ano sir, dito, kahit hindi mo ka mag-anak, sasalubungin ka. <laughs> Ay, pinsan! <laughs>
Bubusina, bubusina tayo.
Si Sir Yabo nga. Padilim eh. <laughs> Si Sir Yabo, padilim lang. Ay, ano siya eh. Picture mo ako, padilim no. <laughs> Tumawid yung aso. Tigil siya.
Aba, himala, walang ano, walang practice dito. Walang nagpa-practice ngayon sa ano, sa Devil's Corner. So, yun mga master, ang ganap kanina, no? Yung isang bata. Ewan ko ano nangyari sa kanila. Sinisingil ng malaki. Hindi natin alam kung ano nangyari sa kanila. Pero ano yun, ha? Lesson, lesson learned sa dun sa bata. Bata pa, masyado pang ano eh. Ma, ano eh, matawag ito. Mapusok eh sa pagdadrive. Yun nga, yung hilig niya. Wala, ano. Napunta sa hindi maganda. Kung hindi pa siya madidisgrasya, hindi pa titigil eh. Yun yung sinasabi ko kanina mga master, di ba? Dito sa Marilaque, yung mga riders, kung hindi pa madidisgrasya, hindi pa titigil, hindi pa magda-, magtatanda. Eh, nakuha niya na yung ano niya, yung hinahanap. Ganyan naman eh. Dito, kahit na maging magaling ka dyan sa kurbada, kahit na sabihin na natin na isa ka sa pinakamagaling kumurba dito, ma one time, one time lang, pag nagkamali ka dito, pagsisisihan mo talaga. Kagaya no, no? Slide sabay salpok sa kasa-, kasalubong. Masaklap nung gastos. Problema, yung inakyat niya rito, problema yung naging resulta ng pag-akyat niya dito. Kaya dun sa mga ano, sa mga nangangarap na maging magaling kumurba dito sa Marilaque, huwag niyo nang pangarapin. Ah, pwede mo naman gawin yon, kaso lang, syempre, huwag yung pabalik-balik. Pwede naman matuto ng ano eh, ng isang pasada lang eh, di ba? Tsaka yung hindi sinasagad yung sarili. Eh, ang kaso lang, ayun, yung bata, may natilyo pa yun eh. Masyado siyang na, ano, natutuwa sa ginagawa niya. Wasak talaga yung ano niya, yung motor niya. So, paggawa na siya ng motor niya, gagastos pa siya ngayon sa ano, na damay niya. Ayan, oh, sarap-sarap mag-chill-chill lang, oh. Diba? Umakyat naman tayo dito para mag-ano lang eh, mag-unwind lang eh, hindi yung magpasikat sa mga ano, mga na-, mga kapwa natin mga riders. Sa bagay, meron talaga mga rider dito na umaakyat lang para mag-ano lang, mag-practice lang. Pero maling ano kasi, maling lugar yung napuntahan nila. Ah, hangga't maaari talaga, wag na, wag na kayo maglaro-laro dito kasi wala kayong mapapala dito. Masabihan ka na matulin ka, magaling ka bumangking, ano lang yun eh. Kumbaga, verbal recognition lang. Wala namang ano yun, walang bilang yun eh. Kumbaga, walang achievement dun eh. Ngayon, ang problema dyan, kapag kumalat ka na, yun na yun. Yun ang bilang dun. Pag nakadisgrasya ka, kasi sigurado, maglalabas ka talaga ng pera. Masaklap niyan mga master kapag na one time ka pa dito, di ba? Dahil sa kagustuhan mo lang na magpasikat.
Wala na talaga. Uh, lesson learned. At yung mga napapanood nila sa Facebook, tinanong ko kanina yung lalaki kung nanonood siya ng Facebook eh. Oo naman daw. Sabi ko sa kanya, dapat alam mo kung anong consequences kapag nagganyan-ganyan. Okay, and kita kits. Next time, next week ulit. Dito lang sa MARILAQUE. MARILAQUE Racing Mountain.